Ito na nga mga kumarites, ito yung mga panahon na first time ko nga makilala to si Mark. Actually pa second time na kasi nung una ko siya nakilala nung nanonood kami doon sa talent portion doon sa barangay. At inabutan ko nga pala sila ng tig-isang yum burger. Bigay nga pala to ng Tita Chrislyn nila. At ayun, dito pa lang napansin ko na may tinatali siya doon sa paa niya. Sabi ko kung ano yon, may sugat nga daw siya kaya sabi ko gagamutin ko. Akala ko naman mga simpleng sugat lang, ganun. Ay nako mga kumarites, nung nakita ko grabe, tadtad ng nana yung kanyang tuhod. Bigla talaga ako napaisip kung paano ko ba gagamutin to. Pero sabi nga ni Mudra, kailangan talaga meron siyang iniinom na antibiotic para mabahaw yung kanyang mga sugat. Kaya ang ginawa ko, nilanggas ko muna yung sugat niya tapos nilagyan ko ng betadine. Kasi sabi ko mga kumarites, si Kurt nagkakaganito din pero hindi naman ganito kalala. Kasi nga nagagamot namin ng aking biyanan. Tapos ayan, tamang-tama meron akong biniling sulfur soap, ibinigay ko na sa kanya. Sabi ko pag maliligo siya, yun yung isabon niya sa kanyang mga sugat. Pagkatapos ayan, yung tumbler ni Kurt na pinaglumaan, binigay ko na rin sa kanya. Tapos sabi namin, huwag siyang iinom ng gamot ng walang laman ang tiyan. Tapos yung malaking sugat sa tuhod niya, nadapa pala siya, kaya ganun kalaki. Pinaglalagyan ko nga pala ng betadine yung mga sugat niya, pasintabi nga po pala sa mga kumakain dyan. Yung ibang sugat niya ay kailangan talaga natin takpan ng gasa. Kasi sariwa pa talaga yung iba. Pero sabi ko nga, kapag ka nandito siya sa bahay, syempre gagaling yan. Naalagaan natin yan para gumaling. Syempre hindi na nga rin siguro naiintindi ng magulang kaya hindi nagagamot. Ngayong araw nga pala, ay piyesta na nga pala dito at ayan yung dalawa tulog na tulog pa. Aba, eh gising mayaman yan. Alas 10 na nagigising. Pinababayaan ko naman silang gumising ng tanghali dahil wala naman pasok. Syempre kapag ka wala lang talaga silang pasok, tsaka sila nakakatanghali ng gising. Eh yung aking anak minsan 4 or 5 siya gumigising kapag may pasok. Hinarangan ko nga pala ng upuan yung aking anak sa gilid at nagulat na lang ako nung isang gabi na ako po lumagabag na ay nahulog. Kaya pag nakaluwag-luwag tayo mga kumarites, bibili tayo ng sofa bed para hindi na nga itong pinagdikit na upuan ang ating gagamitin. At habang tulog pa nga yung dalawa, eh dahan-dahan na nga akong kumilos din eh para magtimpla ng kape. Tatlo na nga yung tinimpla ko, isa sa akin, isa kay Mark at saka isa sa aking anak. Akala nyo lang talaga eh maaga pa pero mag-aalas 10 na to ng umaga. Tirik na tirik na talaga yung araw sa labas, hindi lang halata dito sa loob kasi nga medyo malamig. Kaya itong dalawa hindi lumalabas ng bahay. Mas gusto ko naman yun na nandito lang sila sa loob kaysa naman gala sila ng gala sa labas. At ayun nga, gumising na nga sila at ayan, sabi ko eh magkape na nga silang dalawa. Natapon pa nga itong isang tinimpla ko na kape kaya ayan, for the punas muna ang person. Tamang-tama nga kagabi, nag-bake nga pala ako ng banana bread. Eh di ayan, tamang-tama meron silang almusal ngayon. Sabi ko ito na yung almusalin nila. Hindi pa rin kasi ako nakakabili ng tinapay sa bakery. Sabi ko nga kay Mark, eh wag siya mahihiya dito sa bahay, mag-feel at home siya. Basta pag may pagkain, kumain. Dito naman kasi mga kumarites sa bahay, hindi nawawala ng pagkain, lalo na kapag dito ang aking Aking anak. Yung aking anak lang talaga ang pihikan sa pagkain. Kung hindi mo pasusuysuyin, hindi kakain. Alam nyo ba na bet na bet nila tong banana bread? Pati nga si Mudra, ito nga ang paborito. Sabi ko nga dito kay Mark, kapag andito siya, hindi siya magugutom. At ayan, itong aking anak ay may pinagagamot din na sugat. Kaya sabi ko, kuhanin yung aming gamutan. Baka akala nyo ay nagkakahawahan silang dalawa ni Mark. Nako, hindi po. Nako, si Kurt laging ganito. Nung maliit pa, ganyan na talaga yan. Hindi na nga maglinaw ang binti, kinakakamot. Kaya sabi ko nga sa kanya, ay nako, gamitin din yung sulfur soap na binigay ko sa kanya. Tas ayan, nabanggit nga sa amin ni Mark na hindi nga siya nakakasabay sa module kasi nga wala siyang cellphone. Eh, ang balak talaga naming ibigay, itong cellphone na pinaglumaan ni Lolo. Nakita ko doon sa cabinet ko at okay pa naman, gumagana pa. Kaya lang sobrang liit nga ng memory niya, kaya yung YouTube hindi nga namin ma-update. Tas sabi ni Mudra, meron nga daw siyang pinaglumaan doon na cellphone, yung Oppo niya. Eh dahil nga naaawa nga din si Mudra sa batang to, kaya sabi niya ito na lang daw. Medyo maliit nga din yung memory nito, kaya nag-upgrade nga din si Mudra ng bagong cellphone. Pero kaya naman siguro nito makapag-download ng dalawang laro. Pero ang habol naman talaga natin dito yung Messenger. Kasi nga minsan pag wala silang pasok, isinesend nga sa Messenger yung kanilang module. Kaya ayan, tingin ko naman ay makakapagsagot na siya. Sabi ko pumunta na lang kina inay kapag ka magwa-wifi siya. Katapos niyan, lumabas muna ako at ayan, nakita ko nga pala si Nabi at nagmo-morning exercise. Ay hindi pala, magpapa-cash in nga pala sila doon sa labas. Ayun nga, pinawis na nga sa paglalakad kaya exercise na din. At nag-uwi na nga din ako ng bayan para makabili nga nitong mga gasa at gamot para kay Mark. Bumili na nga din ako ng Betadine, tapos yung gasa tsaka tape. Bumili na rin ako ng isang sulfur soap para may extra ako sa bahay. At ayun nga, intindihin na lang natin yung magulang kung hindi nga nila kayang i-provide yung mga pangangailangan ng bata. Hindi din naman kasi natin alam kung ano yung mga pinagdadaanan nila sa buhay. Tapos dumaan na rin nga ako dito sa bilihan nga ng relo. Kasi just in case nga nalobat yung cellphone, eh meron nga siyang alarm para magising nga siya sa umaga. Kasi isa nga din ito sa reason kung bakit hindi nga siya nakakapasok dahil hindi nga daw siya nagigising na maaga. Kasi syempre walang cellphone, wala man lang kahit anong alarm. Eh sabi niya yung magulang daw niya panggabi pa, kaya sinong gigising sa kanya? Kaya syempre kusa niyang gising yun. Bumili na nga din ako ng ilang extra battery para meron siyang magamit. Ako naman kasi, mga kumarites, naawa sa batang to dahil sayang yung 2 taon. 2 years na kasi yung nasayang. Dapat grade 9 na siya ngayon. Yun nga lang, napapatigil nga. At ayan, pagkadating nga dito sa bahay, eh binigay ko na nga sa kanya itong alarm clock. At ayun, pasalamat na pasalamat naman itong batang to. Lahat ng binibigay namin sa kanya, na-appreciate niya. So ayun lang naman muna, mga kumarites, ang ating minivlog for today's video. Thank you for watching. Bye!